Nagbabalik ang masayang episode ng Family Feud. Kasama ko ngayon si Neil ng Team Let's Volt In. Kanina nanalo sila ng one hundred thousand pesos, Kuya Neil. Pero ngayon, siyempre, gusto natin doble niya at maging two hundred thousand pesos. And of course, bukod sa two hundred thousand pesos na posibleng maiuwi nila, ito sigurado na may twenty thousand yung napiling charity ninyo.
Yun. Uh, ito yung Lil Brave Hearts.
Ano ba yung napili niyo, Kuya Neil? Little Brave Hearts. Yan po.
Yeah, siya yung mga bata na may cancer. Oh, yun na yung gusto namin sanang tulungan.
I see, I see. Yun. And I'm sure na-appreciate nila yung tulong niya. So Little Brave Hearts, you will be receiving twenty thousand from our winning team today. Alright? Ngayon po, nasa waiting area ngayon si uh, Matt. Hindi tayo naririnig. So it's time for Fast Money, Kuya Neil. Good luck.
Yes.
Give me twenty seconds on the clock, please. Here we go. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kasarap ang tulog mo kagabi? Go.
Nine.
Kahit sikat na beach pa yan, hindi ka lalangoy kung may blank sa tubig.
Dumi.
Song ng bandang Eraserheads. Eraserheads, anong kanta ng bandang Eraserheads?
Uh, paraluman.
Bakit umiinit ang ulo ng boss sa isang empleyado?
Pag-late.
Produktong ini-endorso ng celebrities.
Sabon.
Tignan natin kung ilang points na nakuha nyo. On a scale of one to ten, gaano kasarap ang tulog mo kagabi? Sabi mo nine. Survey says, very good. Kahit sikat na beach pa yan, hindi ka lalangoy kung may dumi sa tubig. Survey says, wow! Wow! Song ng bandang Eraserhead, sabi mo'y, paraluman, ang sabi ng survey. Bakit umiinit ang ulo ng boss sa empleyado? Kasi parating late. Ang sabi ng survey, meron. Produktong ini-endorso ng celebrity, sabi mo'y sabon. Ang sabi ng survey, yes! Wow! Kuya Neil, hanep, hanep. one hundred twenty. Let's welcome back Matt. Big Bert. Big Bert, Big Bert.
Yun dong.
Kamusta? Okay ka? Pakiramdam?
Uh, okay naman.
Good, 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 good.
Kinakabahan, pero lalaban.
Ikaw pa ba? Lahat ng dami mo ng laban na puntahan. Mga beast fighter nga, kinakalaban mo. Ito pa kaya? Sisiw sa'yo to. May good news ako. Si, si Kuya Neil ay nakakuha ng one hundred twenty, ibig sabihin eighty. eighty pa ang kailangan mo. Kaya-kaya yan.
Kaya.
Limang tanong, pero ito, twenty-five seconds naman na ibibigay ko sa'yo. Let's do it.
Let's do it!
Okay, at this point, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Neil Ryan Sese. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Here we go. On a scale of one to ten, with ten being the highest, gaano kasarap ang tulog mo kagabi? Go.
Eight.
Kahit sikat na beach pa yan, hindi ka lalangoy kung may blank sa tubig.
Pating.
Song ng bandang Eraserheads.
Huling Albimbo.
Bakit umiinit ang ulo ng boss sa empleyado? Ba't kaya?
Late.
Uh,
Bakit kaya?
hindi nakapagpasa.
Produktong ini-endorse ng mga celebrities.
Damit.
Matt, let's go. eighty points. Ito, produktong ini-endorso ng mga celebrity. Sabi mo'y damit. Ang sabi ng survey natin dyan ay, ang top answer ay sabon. Top answer ay sabon.
Sabon.
Bakit uminit ang ulo ng boss empleyado? Kasi hindi nakapag-submit. Hindi nakapagpasa. Ang sabi ng survey natin dyan. Uy, ang top answer dito ay tamad.
Ah. Tamad.
Song ng Batang Eraserhead, sabi mo ay ang huling El Bimbo. Ang sabi ng survey natin, pasok!
Yes!
Ang top answer dito ay pare ko. Pare ko.
Pare ko.
Pare ko. Kahit sikat na beach pa yan, hindi ka lalangoy kung may blank sa tubig. Sabi mo, pating.
Pating. Top answer!
Ang sabi ng ating survey ay, oh! Four points to go. Ang top answer dito ay ang dumi. Four to go. Matt, on a scale of one to ten, gaano kasarap ang tulog mo kagabi? Sabi niya ay eight. Ibibigay kaya ng sagot na eight ang four points na kailangan natin? Ang sabi ng survey natin ay, congratulations, Team Volt In. You have won two hundred thousand pesos.
Sabi ko na top answer yung pating.
Ano ba yung, ano yung top answer doon sa oras? Top answer pala yung eight. Top answer yun. Oh, galing ha, Matt ha.
Hindi ko inisip yun eh.
Galing, galing. Guys, ano masasabi ninyo sa inyong pagkapanalo at sa pag, pag-air ng Voltes five ngayon?
Guys, ang galing nyo. I'm so proud of you!
No, team effort yan.
Matt.
Magaling. Yeah, ako, sobrang uh, masayang-masaya ako kasi uh, last year ang daming tumangkilik ng Voltes five. And lahat ng mga nababasa ko na nagko-comment dun sa post ng Voltes five uh, Legacy page, wala akong nabasa kahit isang negative comment. So lahat sila inaabangan. So maraming salamat po sa lahat ng patuloy na susuporta sa Voltes five.
Wow. Awesome.
And thank you for the reunion for us, Family Feud. Thank you for having us again.
Thank you.
Thank you!
Salamat. And of course, Team Abot Kamay, maraming salamat.
Maraming maraming salamat.
Thank you.
Thank you for having us again. Hindi man kami nanalo, but we super duper duper enjoyed it.
Panalo naman kayo sa puso ng ating mga kapuso, for sure.
Yes! And sa ratings. Thank you.
<laughs> Yeah! Maraming salamat po, Pilipinas. Ako si Dingdong Dantes, araw-araw na maghatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.